Hello po, good morning mga katupi.
Nice.
At lungkot naman ang asong to. Nakayoko na. Nandito tayo ngayon sa ibang bansa, Hong Kong Village ng Cabuyao.
Okay.
Uh, deliver natin yung pansit. Tayo ipauwi na mga katupi.
Nice.
Hmm, batang-bata pa yan yung ano. Ano ba yan? Cha, ano? Cha, chapel. Yung ano eh, Young, Young Rock School. Galing. Palabas na tayo mga katabi.
Okay.
Ah, dito na tayo. Lugi ka sa ano eh, ambulansya. Huh? Matanda yung driver eh. Oh, try. Try. Try, pick. Huh? Malapit na tayo mga katabi. Traffic pa rin.
Sana all.
Traffic pa rin. Dito tayo sa katapatan, mga katabi. Traffic.
Okay.
Dito na tayo mga katabi. Tignan natin kung ilan speed na ito.
Kaya talaga. Mabigat talaga ako mga katupi. Yun na yun.
Huwag kayo iiyak.
Ganun talaga, mabigat talaga, talaga tayo mga katupi. Haba nito mga katupi, oh, sa kaliwa ko. Ano to eh, subdivision, oh.
Okay.
Ano naman busina. Wala na, busina. Wala nang busina. Yun, meron na. Akala ko wala pang busina. Nawawala ng busina. Gawa ng pindutan.
Tama na yan.
Galing, no? Pula, pula na yung clip, pula pa yung jacket eh. Tulad ko, blue yung motor ko, blue din yung jacket ko. Sana all. Oh, dito na tayo mga KATUPE. Malapit na kay ate. Bigay na natin yung pera kay ate. Ang gagaling ng mga ano. Huh? Mga nagpa-park eh. Dito na tayo kay ate mga KATUPE. I need,
What?
baby, I need to hear right now. And I want. Yeah.
Wow.
Okay. Okay na mga KATUPE. Take me now. Take my crown.
Ang galing! Ang galing!
Galing no? Singer na mga KATUPE. Naibigay na natin yung pera kay ate. Eh, kaso, i-Gcash na lang daw niya. Kaya, ayun. Uwi na tayo.
Okay.
Ganun dito yun, no? Pag may, ano eh, pag may handaan, sarado talaga yung daan eh. Kita niyo naman mga KATUPE.
Huwag kayo iiyak.
Pero nagtataka ako sa mga four wheels na to. Yun mga KATUPE. Lugi ka sa mga four wheels eh, no?
Okay.
Tataka nga ako, ba't binibi, ano eh, ba't pagkukuha sila ng sasakyan, tinatanggap agad ng mga kasa eh.
Tama na yan.
Wala namang parking. Kung sana kung may bahay silang parking na sarili. Ewan ko, sikip tuloy doon. May dinaanan ko.
Lugi, mga katupi.